So ayan mga master, so samahan nyo ako. Kunin natin yung lure ko na in order. So dumating na. So malapit lang kasi dinala na ng mga courier. So dun lang malapit kay the mayor. So samahan nyo ako mga master. Kunin natin kasi wala pa tayong fishing activity ngayon. So yan mga master, kunin natin yung parcel natin. Yung binili natin lure kay Sir Mike sa Mandara Tackle. Yan po, masungit pa ang panahon. Dito yun. Dito na tayo mga master. Maupay. Siya ni Elisar.
Elisar.
Limbawan. Wala pa rin pagkadalan ID.
Sige lang. Ano nga? Barangay?
15. Nanwara na baraydan.
Para na barangay.
Eh.
Isa na ito.
Bawa, para baray da. Masarap talak ko kuan. At
Okay.
Ipas mo ballpen, uncle.
So yan mga master, so wala na tayong binayaran.
Ano na la?
Pero manala ano?
Ngaron na lang ni Elsar. Yung ba dire. Tapos imo na mapirma, tapos ma-picture na lang kayo nga.
Sige. Ako.
Ito talaga. Pakita ko na lang sa'yo.
Ayan na.
Okay na, salamat.
Okay, sige, thank you. So yan na mga master, nakuha na natin. Ito na yun. Tara, kasi umuulan. May lagnat pa naman ako eh. Kaya, so wala na akong binayaran mga master kasi bayad na. Binayaran ko na si Sir Mike sa GCash. Wala nang hassle. Yung mga gustong mag-avail ng lure sa kanya, so search nyo lang yung Mandaragat Tackle Online Shop owned by Sir Mike Nubal. Sir Mike Nubal. Dito na tayo sa bahay. Ayan. Dito na tayo.
A few moments later.
Yung dalawa lang yung binili ko kasi yun lang muna yung budget ko. <laughs> Wala ng cutter. Mami, saan yung mga cutter? So, ayan. So, dalawa lang to na 70 mm. 8.9 grams. So, ito yun. Dalawa lang. Dalawa lang muna sa ngayon. Kararating lang ito. Naabutan kasi ng hurricane. Hurricane. So, ito siya. Ito kasi guys, ito yung pinili ko. Itong kulay na to. Kasi kahit sa malabong tubig, pwede to.
Magaling mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Kaya makipagsabayan sa malabong tubig. Ayan. Nag-try din ako ng ibang kulay. Try tayo nito. Ibang kulay naman. So ito, bali W75B. Ayan. Nasa 70 mm, 8.9 grams. Tapos yung hook niya, number 10. Same lang dito mga master. Ayan, so field test natin ngayon kung okay na yung panahon. So, proven and tested naman to eh. Kahit anong lure naman eh. Kaya, hanggang dito lang mga master. So, thanks for watching and God bless.